Melvin Jerusalem 2 Beses pinabagsak ang undefeated na Japanese champion, muntik pa maluto ang laban. Isang pinakamagandang balita para sa mga Pinoy boxing fans matapos maging matagumpay ang isang kababayan natin na sungkitin ang WBC World Champion laban sa isang Hapon. Muling tinapos ni Melvin Jerusalem ang pagkatuyo ng bansa sa world title sa boxing kasunod ng split decision na tagumpay laban kay Yudai Shigeoka ng Japan sa International Conference Hall sa Nagoya, Japan. Matagumpay ang ating kababayan na si Melvin Jerusalem sa naging world title fight nito sa bansang Japan kontra sa undefeated world champion na si Yudai Shigeoka. Ito ang pangalawang pagkakataon na ginulat ng 30 anyos na Pinoy boxer ang Japan. Si Jerusalem ay naging unang boxing world champion ng Pilipinas noong 2023 nang pumunta siya sa teritoryo ng Japan at tinalo si Masataka Taniguchi sa pamamagitan ng second round technical knockout. Nakascore ng upset ang pambato ng Pilipinas kung saan sa round 1 pa lang ay nagpakita na agad ng lakas at bilis si Jerusalem.
もう一回来ました。
え、ボディ効いてないですか？
もう一回ボディ攻撃。ジェルサイム、雄大
ボディ効いてないですか？
雄大が組みつきます。
いや、雄大ボディ効きましたよ。
クリンチ。さあジェルサイム、ボディ2 つ。
いや、雄大ボディ効きましたって。
徹底的に出てきます。
危ない。
ジェルサイム、すごい勢いだ。
やっぱパワーありますね。
ジェルサイムが返り咲き満々。
この一瞬でパワーある。
右のボディブロー。
雄大。
Dalawang beses niya din ito napabagsak sa laban matapos magpakawala ng matigas na right sa third round at isa pa sa ika-6 na round.
タンはチャンピオン、王座についた男であります。や
やっぱりこういうことですよね。
ってました。読み合い、フェイントの掛け合い、右、
Sa kabila ng mga knockdown na ito, nagawa ni Shigeoka na magpatuloy at makipag-toe-to-toe sa Jerusalem. Ipinagpatuloy ni Jerusalem ang kanyang pagiging agresibo sa buong laban, ngunit nagawang tumayo ng Japanese fighter. Ngunit panalo pa rin ang ating kababayan. Kaya naman siya na ngayon ang bagong WBC World Champion. Muntik pang maluto ang laban na ito dahil may isang judge na ibinigay ang laban sa Hapon sa score na 114-113. Buti na lang ay yung dalawang judge ay pumabor sa pambato ng Pilipinas sa score na 114-112. Dahil sa pagkapanalo ni Jerusalem, natapos na ang pagiging uhaw sa world champion ng Pilipinas. Habang ang Japanese fighter naman ay natikman na ang kanyang kauna-unahang pagkatalo sa kanyang buong professional boxing career.